Nilinaw ng Health Department na wala pang Nipah virus sa Pilipinas. Kasunod na rin ito ng kumakalat na ulat na may ilang estudyante ang nakaranas nito sa Cagayan de Oro City. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sa ngayon ay wala pong naitatalang Nipah virus sa ating bansa sa taong ito.
Ito ang paglilinaw ng Health Department kaugnay sa fake news na umano'y kaso ng Nipah virus sa Cagayan de Oro City. Agad na nagbigay linaw sa issue ang Cagayan de Oro City Health Office. Batay sa kanilang social media post, sinabi ni Dr. Raquel Dilla, Health Officer ng nasabing lungsod, wala silang naitatalang kaso ng Nipah virus sa kanilang lungsod taliwas sa mga kumalat sa social media. Kaagad rin naman umayon dito ang Department of Health.
Kasama na po dyan yung nire-report sa media ngayon na sa Cagayan de Oro di umano ay mayroon daw pong outbreak ng Nipah. Hindi po, sapagkat yung nire-report nila ay mga mag-aaral na nagkaroon ng pag-uubo.
Paliwanag pa niya, hindi sintomas ng Nipah virus ang naranasan ng mga estudyante sa Cagayan de Oro. Ayon kay Tayag,
Ang isang tatamaan po niyan ay magkakaroon ng lagnat, masakit ang ulo, at dahil sa namamaga po yung utak, ito po ay magkakaroon ng delirium, disorientation, at nawawalan ng malay o nagiging comatose.
hindi na bago ang Nipah virus sa bansa dahil may naitalang kaso nito noong 2014 na nagsimula sa fruit bats. Naisalin ito sa mga kabayo dahil sa kontaminadong pagkain ayon kay dating Health Secretary at ngayoy Iloilo Representative Janet Garin. Ayon sa DOH, magsasagawa rin ng hiwalay na pag-aaral dito ang Bureau of Animals Industry dahil posibleng animal transmission ng virus.
Maliban na lamang noong 2014, kung saan nagkaroon ng investigasyon ang Kagawaran ng Kalusugan kasama na ang Bureau of Animal Industry, World Health Organization, sapagkat nagkaroon ng outbreak sa isang bayan dyan sa Sultan Kudarat.
Pero paano nga ba na isasalin sa tao ang nasabing virus?
Ang virus, nasabi pong virus ay dala po yan ng fruit bats. Maisasalin nila ang virus sa ibang hayop. Karaniwan ay hayop sa tao.
Ayon sa DOH, unang nadiskubre ang Nipah virus noong 1999 kung saan nagkaroon ng outbreak nito sa mga alagang hayop na baboy at mga tao sa Malaysia at Singapore. Ngayong taon, umabot na sa 700 katao sa India ang infected ng virus. Pinapayuhan rin ng DOH ang publiko na huwag kumain ng mga double dead na karne na kontaminado ng iba't ibang mikrobyo. Noel Talacay para sa Bayan.